Guys, magandang hapon and welcome back po sa aking channel. So nakapag-ayos na ko ng aking pangmerienda guys. Ayan. Meron tayong uh, siomai. Ayan. So ngayon ay Friday, July four. So meron tayong siopaw. May maliit, may malaki. Ayan. So, so meron din tayong ano guys, no, para sa hamburger. Ayan, may footlong. Pwede, meron din akong footlong guys. Tapos ito yung sa ating mga piniprito dito, yung like, ah, uh, ito. Yung ating french fries, meron tayong kikiam, fishball, tapos quail egg, quail, quail egg, quail egg, <laughs> quail egg, tapos meron tayong cheese stick, ito cheese stick. Tapos meron tayong hamburger, ayan, sa footlong. So, ito yung ating tinapay footlong, meron din tayong bread para sa ano natin, sa hamburger. Tapos ang ating yelo, no? Ating yelo. Ayan. So, tapos dito naman guys, yung ating mga drinks. Yung ating Coke float, yung ating soda, ayan, fruit soda. So, bago na yung aking ano guys, no? Yan, oh. Yung ano na siya, nata. Hindi na yung kulay-kulay. So, ito yung ating chocolate para sa Coke float. So, meron din tayong ice cream guys dyan. Ito yung ating mga flavor ng milk tea. Yan. Tapos yung ating mga baso-baso. Yan. So, ganyan lang siya guys. Binuksan ko lang siya dito, oh, para kita. Yan. Kita yung ating kabukiran. Kabukiran, hindi amin yan guys ha. <laughs> So, harap lang yan. Ayan. So, ganyan. Tapos yung table natin andito. Ayan. Yan. Para pag, ano, yung may mag-order, yan, kuha lang dito, luto dito. Ayan. So, kanina may bumili na guys, no? Isang siopaw, ah, uh, siopaw na malaki, tapos siomai. Ang siomai ko guys, ano to yung tawag dito sa siomai na to? Yung dim sum. So, marasa, masarap yung dim sum. Ayan. Tapos, ang ano niya, ah, uh, uh, bintahan ko niyan guys ay apat twenty-five pesos dati kasi hindi yung dim sum pero mas mahal yun. Kaya lang lugi naman tayo guys kasi ang ano gas natin ay naka-open lang siya, no? Yan, oh. Kasi naka-steam nga siya, di ba? So, lugi tayo. So, apat twenty-five pesos. So, meron din tayong pinagawang ano guys. Lagay muna natin dito yung ating camera. Yan, may pinagawa din akong uh, tawag dito, tarpaulin. Wait lang ha.
Yan o. So, yung pinagawa kong tarpaulin guys, di ko pa masabit-sabit. Kasi wala pa akong, ano, ayan. Yan. Yan. Ganyan yung tarpaulin natin. Yan. Yan. So, yung, siguro bukas ako guys gagawa ng pang ano ng corn dog, tsaka yung cheese, ah, uh, tawag dito? Uh, ball, eh, cheese ball. <laughs> Tapos yung ating kwek-kwek kasi wala na akong yung pang-coat ba. Hindi ako gumawa. Tinatamad ang lola niya. So, at least bukas, nandito si Josawa, matutulungan niya ako. Yan. So, siguro bukas ko na lang to i- ikabit. Dito ko ilalagay guys, oh. Sa may gate. Yan. Dito. Pakita nila kung ano yung available natin. So, ganyan yung ating tindahan. So, ganyan. Dito naman, para meron tayong pang <laughs> meron tayong pang thumbnails. Para malabo yung ating camera. Ayan. So, wala pang customer. Hintay-hintay muna natin ng customer, guys. Time check. Nasa magko-quarter to four, guys. Ayan. So, init. Malinsangan. So, bagong ligo ang lola niya. Ayan. So, wait, wait lang tayo. So, mamaya, magmerienda din tayo. <laughs> Logi na. Logi na. Kinain yung, kinain yung ano, yung kita. Ayan. So, ganyan lang guys yung setup. Minsan, pag malakas ang ulan, di ko na binubuksan yung gate, pero may bumibili pa rin naman. Kaya lang kawawa sila nandun sa labas. Lalo pag maambon. Pero sinasabi ko doon na lang sila maghintay sa tindahan. Ayan. So, may dumating akong ano parcel guys, no? I-unbox ko din to guys, yung aking parcel. Ano to mga gamis? Bagong gamis guys, no? May binili tayo. Nasa ano to, per pack na nasa two point five kilos. Ayan. So, mamaya or mamaya or bukas, try natin mag-vlog nito. So, titingnan natin. So, ito ang ating tindahan. So, medyo ano ngayon guys, no, matumal. Pero okay lang yun. Ganyan talaga ang life, ang buhay. Di naman lahat, sa lahat ng pagkakataon ay, di ba, masaya tayo. <laughs> Madami naman tayong kakompetensya din kasi. So, okay lang yan. Ganun talaga. Uh, ano lang, huwag lang tayong susuko. Huwag tayong tamarin magtinda. Kasi yun lang yung ating, ano, ano. <laughs> Pag tinamad tayo magtinda, wala tayong kita, di ba? So, ganun. Ganun lang yun. Kailangan masipag para may kita, may pera. Ayan. So, meron din akong ipapakilala sa inyo, guys. <laughs> Papakilala. So, basta, hulaan nyo na lang kung ano. Ay! So, papakita ko din yan sa inyo, guys. So, ngayon wala pa kasi. So, baka by next week. Yan. Baka by next week. So, ano? <laughs> Ano kaya yun? So, dito lang siguro guys, dito na muna ang aking vlog. Mabilis ang vlog na kasi baka may dumating customer na nakakahiya naman salita ako na salita dito, diba? So, yan lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.